Hi! Good morning! So, dito tayo ngayon, nagbabalik po tayo sa ating um, video kasi, di ba, uh, may, may isda ko sa harapan ko. At itong isda na to, ang tawag dito ay gunting-gunting or, ta- or sa English is scissor, scissor, di ba? So, ito ay, alam naman natin kung sino yung nanguhuli ng uh, isda, like ganito or orange na isda. So, ngayon, hindi ko to ibibenta kay Bakang. <laughs> Ibibenta ko po ito kay Odiva, di ba? Si Odiva po ay nag-chat ako sa kanya, ay sa G C pala namin, nag-chat ako na sinong bibili ng um, isda kasi may nakuha si Papa na limang kilong isda. So limang kilong isda na ibibenta, ibibenta namin. So sabi ko, para hindi na, mag, hindi na mahirapan si Mama magbenta ng isda, maglako. So ako na mismo ang gagawa ng paraan para madali mabenta ang aming isda at para um, mabenta agad para may ano, kasi iba kasi pag si Mama kasi nag, nagbebenta, so um, ang, ang iba ay inuutang pa. Hindi ko. Ang iba, <laughs> nagulat naman ako sa Mama. Ang iba kasi inuutang, so para walang utang, so ako na mismo nag magbibenta. So ngayon mga mamshi, oh, ayan, eh. So nag, nag ay, ngayon mga mamshi, so uh, nag-chat ako sa G C namin at si Diva po yung nag-ans na sumagot. At itong tatlong kilong isda ay ito ay ibibenta ko po, dadalhin ko po sa kanila. Kay Odiva. So punta ko kay Odiva ngayon. At ito naman ay, ito yung uulamin namin. Ito yung uulamin namin. So itali ko muna ito, ang bawat isa kasi um, dadalhin ko na ito kay Odiva. At syempre ito ay bayad na to ha. Diba? Iba talaga si Odiva. Ibang iba si Odiva. Bayad lahat yung kanyang in order. Kaya kung kay Bakang kasi, mamaya pa yon at hindi niya, hindi niya agad mabayaran. So kailangan ni Papa ng cash. So baka, <coughs> ano ba yan? So ngayon mga mama siya, ay pupunta kasi tayo ilang Diva. At syempre ito yung outfit ko today. Ito yung outfit ko kasi ka, sabay na rin doon, mag-vlog ako. Kung dapat ano pa? Ano man?
Wala lin. Kalakaw.
Oh, hindi na lang. At least, at least bayad na. So, ginikas talaga ni O D versus ngayon, pumunta ni Papa yung bayad nito. Sabi, ay, ano ba yun? Ah! Di ko gawas kay Ginoo ko, ano yun?
Ay, Jaxi.
Oh, so ngayon naman siya. Tabangan mo kita ko guys.
Suwara.
One. So kayo mga mami, pumunta ko ako, na ako kina Diva kasi tapos ako magkape. So, tara na and let's go. <laughs> Bye! Mga moms, mag-ano na tayo, um, i-deliver na po natin ito kasi sobrang sexy talaga ito today.
<laughs> So tara na!
Alhi rin nanuroy og isda ah.
Mag-deliver ako ng isda. Hello po! Hello po! Good morning!
<laughs>
Okay. So, kailangan talaga natin mag-deliver ng... Hindi ka sis, kailangan natin mag... Kailangan talaga natin mag-deliver ng isda para ano.
Sabi mo karon
Kasi kailangan kailangan talaga natin mag-ano ng isda kasi para dito. So, dito na tayo mga mami. Dito na tayo mag-ano tayo mag um, magsasakay muna tayo ng um, motorella or dulog. Di ba? So dito na tayo sis. Thank you so much kay sister. Bye! So ngayon, uh, uwi na ako at um, wala kasi si Odiva doon sa bahay nila. So sayang yung outfit ko. Ito yung outfit ko ay sobrang nasayang. So naglalakad ako kasi walang motor dito. At syempre, that, uh, sabay na rin exercise to. So wala kasi si Odiva na daw sa bukid. At tulog din si Simple Amore. Ayan, tutulog si Simple Amore. So, ay. So hindi ako nakapag-vlog doon sa bahay ni Odiva at saka ni Simple Amore kasi nga um, tulog pa po si Simple Amore. So hindi naman hindi ko naman ugali mag ano mag um, gisingin yung tao. So sabi ko sa mama ni Odiva, aalis na lang ako kasi tulog pa naman si Simple Amore. At si Diva ay uh, nasa bukid kasama yung mga kaibigan, mga kaklase daw niya, mga batch. So tara na guys, bye! Breakfast muna tayo at ito yung breakfast po natin, ang um, rice from Jollibee. Di ba? So kakain na, na tayo mga mamsi kasi um, social kasi tayo today. Social tayo today, kaya ito muna kakainin natin. Kasi uh, hindi talaga ako sanay, hindi ko ma, uh, pag hindi ako kumakain ng ganitong rice, hindi talaga ako sanay. Sobrang naano talaga ako, sobrang, sobrang everyday ako nagugutom. So ngayon mga mamsi, so kakain muna tayo. At ito po ang aking kanin. At ito po yung aking ulam. Ang ulam po natin today, ating breakfast for today ay ang ang gunting-gunting. Or sa English ay scissor scissor, di ba? So ngayon mga moms, so kakain muna tayo ng napakasarap. Kasi by the way mga moms, galing pa ako kina um, Odiva. Pero si Odiva kasi hindi ko alam na ano si Odiva. Umalis, pumunta ng bukid. Kasi si Odiva kasi nag, nag-order kasi sa akin ng ito, ng Isda. Pag-order sa akin ng isda, ay <clears throat> nag-order siya sa akin ng isda. Hindi ko man alam na umalis pala siya. Pumunta pala siya doon sa bukid at kasama niya yung mga classmates niya. Sabi ng mama ni Odiba. At pagpunta ko doon, hindi, hindi na ako naka-video kasi um, sino, nahiya ako mag-video sa mama niya. So ngayon, uh, after ko doon is umuwi na rin ako agad. Mm. Diba? Ang sarap ng ating ulam, guys. Ito, season. Mm. Kayo, kumain na ba kayo? Hmm?
Isda. Isda mabe.
At may miswa po tayo, guys. Oh. Miswa. Mm. Kain. Mm.
Kaon ta.
Kain tayo, guys. Mm. Ganito yung outfit ko kasi. Mm, ang sarap talaga, ang sarap talaga ng ano, isda at saka mm. Ngayon naman, pupunta ko ng Hinaguan mamaya. Kasi,
Kaon ta.
kasi mag-vlog ako doon. Nabulunan ako.
Abi na sa page na ako ni sa ako man din personal. Bye bye bye.
Kakain muna tayo mga ma'am ha.
Balin ta sa pikas.
Mm. Ang sarap ng ulam ko today. Ha? Mm. Mm, sarap. Mm. Mm. Mm.
Eh? Mm. So ngayon mga ma'am, one, ano pa tayo? One rice pa tayo. Kasi pag, pag kumakain talaga ako, two rice talaga ako. With my paksiw. Mm.
Let you do.
By the way mga ma'am, sir, gusto ko lang pasalamatan si Odiva sa pag sa pagbili ng isda niya, sa pagbili ng isda ko, at hinatid ko na doon at yan lang. Kakain muna ako guys. Bye! Thank you, thank you so much.